Today's videos, good morning po mga kamamo. Ngayon po nandito po kami sa resort. Nag-outing po kami sa work. Dito po sa resort, Punta de Fabian na resort. Ayan, parang may nature din po ang lugar. Maganda po. Ayan po yung mga ka-workmate ko. Yan mga kamamo.
So mga kamamo, kakain muna kami bago mag-swimming. At ayan po mga ka-workmate ko, naghahanda na po ng kakainin. Ayan po. Ngayon po, ito na po ang falls na aming suswimmingan. Ayan po mga kamamo, yan. Ang linaw po ng tubig, ang ganda po ng paligid. Ang ganda po ng kapaligiran at parang nature po ang dating. Dito po yan sa Tanay, Punta de Fabian Resort. Ayan po mga kamamo, thank you for watching. God bless po.